Tigil muna kami para siya ay makakain. Ayan guys. Get siya. Ako kumakain na siya, hindi. Yan yung sa kanya. Ayan, inumin niya akin. Ayan ang view namin dito guys. Kain muna kami. Bye-bye. Ito na guys, nakahanap na kami ng pwesto at itong isa, tingnan nyo naman, nilagay na sa kanyang ulo yung paper bag ng Jollibee. So ayan, ganito kami guys lagi pag nasa biyahe at talagang hindi na rin kaya namin ang gutom. Talagang kailangan na namin humanap ng spot. O, kakain na lang kami sa gilid ng kalsada. Maganda naman sa ganitong view at kahit papano makakapagpahinga ng kaunti at maya-maya tuloy na naman sa biyahe. Ito na nga guys, nagmamadali na kami dito sa pagkain dahil nakita namin ang ulap na napakaitim na naman at baka abutin na naman kami ng ulan dito sa <laughs> aming spot na kinakainan. So ayan, kaya kami ay nagmamadali na sa pagkain. Ayan guys, salamat kami sa Panginoon sa araw-araw na pag-guide sa amin, sa pag-iingat na lagi kaming nasa kalsada. Ang, yan ang buhay namin guys, kasi araw-araw kami namimili ng mga gulay. Minsan pumupunta kami or bumabiyahe kami ng Maynila. At doon din ay nagdadala kami ng mga kamoteng baging, kamoteng kahoy, saging, kahit ano guys, basta kumita. Man guys, itong isa, gusto na daw niya matulog kasi busog na. Ayan nga, nag-impake na kami guys. Di ko na tinapos ang pagkain namin dahil andyan na yung ulan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye. God bless.